Yo, what's up, no? So, isa to sa mga eksperimento natin, produkto ng eksperimento natin. Ito pala ay isang hybrid ng German Beauty Homer at saka Classic Oriental Frill, no? So, ayan. So, medyo mailap-ilap to na klase ng kalapate. Huwag kang makulit. Ayan, oh. Relax ka lang, hindi ka naman sinasaktan. No? So, yun guys. Yung anak na ito namatay. Sayang, oh. So, ito guys, yung ganitong klase ng kalapate, dahil hybrid siya or crossbreed ng dalawang magkaibang fancy breed, ay hindi po natin ito mailalaro sa mga shows. Yung mga ganitong klase ng kalapate guys, wala po itong standard. So hindi po natin ito mai-entry. Kahit nga i-entry natin ito sa kategory ng mga racing, hindi pwede, hindi tatanggapin, no? So hindi po natin ito mailalaro unless na lang mailapit natin yung mga susunod na mga generation nito sa isang standard, no? So halimbawa, standard ng established na breed. Kinakailangan mailapit natin dun yung ibon bago natin mailaro.